Daddy, I'm sorry. Buntis po ako.
Tarantado ka! Gago ka? Ha? Sa tingin mo ba hindi ko alam yung intention mo dito sa anak ko? Doon ka muna sa tita mo. Sa Amerika.
Dad, ayoko. Dad, nagmamakaawa ako sa'yo. Huwag mo akong ilayo kay Charles. Dad, paano yung magiging anak namin? Hindi ko kaya mag-isa. Anong ginagawa mo dito? Baka makita ka ng daddy ko. Sabi ko naman sa'yo, hindi magandang idea to, di ba?
Love naman. Alam mo, mas mali, di ba? Kung ililihim natin sa daddy mo. Mas okay na yung malaman niya yung totoo. Alam mo kung gaano kita kamahal at handa akong panagutan ka.
Love, kilala mo yung tatay ko. Hindi siya papayag. Alam mo mas mabuti pa. Sumama na lang ako sa'yo. Umalis na lang tayo dito.
Love,
Ilayo mo ako.
alam mong mali yan. Mali na yung ginawa natin eh. Dadagdagan pa natin ng mali. Alam mo kaya kong humarap sa tatay mo. Boss.
Oh. Ginagawa mo dito, Charles? Di ba day off mo?
Boss. Kayo po talaga yung pakay ko.
Alam ko na yan. Mag-a-advance ka na naman. Di ba sabi ko, kapag ganyan, i-message nyo lang ako. Hindi nyo na kailangan pumunta dito. Madali naman akong kausap eh. Teka nga, bakit dumidikit ka dito sa anak ko? Ha? Di ba kabilin-bilinan ko? Ayaw na ayaw ko kahit sino sa inyo mga empleyado ko na dumikit dito sa anak ko, kausapin to.
Dad, let me explain.
Hindi ikaw kinakausap ko, Virgo.
Boss. Sorry, boss. Gusto ko nang sabihin sa inyo yung totoo. May relasyon kami ng anak mo.
Ano?
Boss, wala namang masamang intention eh. Sobrang mahal ko yung anak mo. Kaya nga nabunga yung pagmamahalan namin eh.
Daddy, I'm sorry. Buntis po ako.
Tarantado ka! Gago ka? Ha? Sa tingin mo ba hindi ko alam yung intention mo dito sa anak ko? Ha?
Dad, tama na!
Ang tama na! Ginagamit ka lang yan para makuha niya ang ambisyon niya.
Hindi totoo yan! Mahal niya ako! Mahal namin yung isa't isa!
Anong mahal, ha? Kilala ko yan.
Ginawa niya yan para yumaman siya. Bako iyaman natin!
Boss, mahal ko yung anak mo.
Mahal? Mahal? Ha? Ano ba excited mo? Ha?
Dad, wag! Wag! Ginawa mo yun, Dad, wag! Tama na, please!
Pumasok ka sa kwarto!
Hindi, ayoko.
Pumasok ka! Bilis!
Boss, alam ko mahirap ako. Pero mahal ko yung anak mo. Lalo sa magkakaanak kami. Kaya kong buhayin yung anak mo. Boss, kilala mo ako, di ba? Alam mo yung pagkatao ko. Ni minsan, di ako silaw dyan sa pera nyo.
Huwag na tayo magkaguhan, Charles. Magkano? Magkano kailangan mo para iwalay mo anak ko?
Tingin mo sa akin. Pera lang.
Huwag mo akong gaguhin, Charles. Di ko mararating yung posisyon na to kung maniniwala lang ako sa katulad mo. Alam ko ang takbo ng utak mo. Subukan mo ulit lumapit sa anak ko. At titiyakin ko na mawawala ka dito sa mundo. At ito ang tatak mo sa utak mo. Ang basurang katulad mo, hindi nababagay sa pamilya namin. Alis!
Taas ang respeto ko sa'yo. Pero tandaan mo, kukunin ko yung anak mo.
Alis na! Sinasabi!
Bakit, Virgo? Sa tingin mo ba, hindi ko alam yung plano mo? Akala mo ganun-ganun lang matatakasan mo na ako?
Daddy, nakikiusap ako sa'yo. Pabayaan mo na kami ni Charles. Buntis ako. Siya yung tatay ng anak ko. Kailangan ko siya.
Bakit ba hindi ka nakikinig sa akin na?
Malaki na ako! Okay? Kaya ko na yung sarili ko. May sarili na akong desisyon. Pwede ba huwag mo na akong kontrolin?
Ano magiging buhay mo doon? Hindi ka ba nag-iisip? Ha?
Wala akong pakialam. Kung sa tingin mo, pinatulan niya ako para sa pera natin, hindi namin kailangan ng pera mo. Kahit maghirap ako, basta kasama ko siya.
Hindi ka ba nag-iisip, ha? Bakit? Sa tingin mo, pag sumama ka sa lalaking yon, saka pupulutin,
Hindi ko alam. Pero wala akong pakialam. Dati mahal ko si Charles. Pwede ba? Huwag mo na kaming pigilan dalawa.
tingin mo papayag ako ng ganun-ganun na lang? Kung mag-alala, hindi naman masasayang yung pag-iimpake mo. Eh. Jeboy!
Ano yan? Ano ibig mong sabihin? Ha?
Boss.
Nakahanda na ba sa labas?
Oh, boss. Nakahanda na yung sasakyan. Pati yung mga bodyguard, nandun na rin.
Ano ibig sabihin nito? Ha? Anong hindi masasayang yung pag-impake ko?
Doon ka muna sa tita mo. Sa Amerika.
Dad, ayoko. Dad, nagmamakaawa ako sa'yo. Huwag mo akong ilayo kay Charles. Dad, paano yung magiging anak namin? Hindi ko kaya mag-isa. Ayoko doon.
Jeboy!
Ayoko na. Hindi.
Ma'am, tara na po. Alis na po tayo.
Hindi ako sasama sa'yo! Dad, parang awa mo na. Huwag mong gawin sa akin to.
Ma'am.
Bilisan mo na, Jeboy!
Ayoko na eh! Awa naman sa akin, oh!
Jeboy!
Tara na po, ma'am. Tayo na po kayo. Alis na po tayo. Sige, sir. Mauna na po kami.
Dad.
Virgo.
Mami, sino po siya?
Anak, siya yung lolo mo. Daddy ko.
Siya po ba yung dahilan kung bakit wala po akong daddy? Ayoko po sa kanya.
Anak.
Mama, uwi na tayo.
Anak, sandali lang.
Uwi na tayo.
Anak.
Uwi na tayo.
Anak, siya! Ano, Dad? Yan ba yung gusto mo? Lumayo sa'yo yung loob ng apo mo. Dahil nilayo mo siya sa'yo. Nilayo mo siya sa tatay niya. Sana masaya ka. Kukunti na lang yung oras na natitira sa'yo. Paano ka makakabawi sa akin? Paano ka makakabawi sa apo mo?
Ano, Virgo, alam ko naman na malaki ang kasalanan ko sa inyo. Sana magkaroon ng puwang dyan sa puso ko na mapatawad ako.
Dad, kaya kita patawarin. Pero yung apo mo, yung anak ko, pinagkaitan mo siya. Pinagkait mo sa kanya na makilala yung tatay niya. Paano mo ipapaliwanag sa bata yun?
Virgo, alam kong hindi ako magtatagal eh. Ginawa ko lang naman yung sa tingin ko na tama. Lahat naman ng pinaghirapan ko para sa iyo eh. Sana lahat ng natitirang ari-arian ko eh, tanggapin mo. Kasi lahat ng yun para sa'yo.
Hindi.
Para sa inyo.
Hindi. Hindi ko kayang tanggapin yung pera mo. Malas yan. Sinira ng yaman mo ang buhay ko at ang buhay ng anak ko. Nagdusa yung anak ko. Halos araw-araw tinatanong niya ako kung nasan yung tatay niya.
Alam mo, Virgo, Eh, gusto ko eh. Makabawi sa inyo. Sana nga humaba pa yung buhay ko.
Hindi ka pwedeng mawala. Bumawi ka. Bumawi ka sa kasalanan mo sa akin. Sa apo mo.
Pero kung sakali man na mawala ako at hindi mo tanggapin lahat ng yaman ko, sana humanap ka ng isang tao na mapagkakatiwala mo para pamahalaan lahat ng yan. Lalong-lalo na yung company ko na pinaghirapan ko para sa iyo.
Dad. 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 Daddy! Daddy! No! Daddy! No!
Sis.
Bakit kailangan dito natin i-meet yung bibili ng company? Kung talagang gusto niya bilhin yung kumpanya, eh di dapat doon siya sa office para formal.
Oh. Ano ka ba, sis? Alam mo, dito niya gusto makipagkita. Tsaka huwag kang mag-alala, huwag ka nang kung ano-ano pinag-iisip mo dyan kasi sure ball yung client natin. Kasi kahit magkano, ay bibilhin niya yung company natin.
Alam mo, hindi ako naniniwala. Baka mamaya, scam yan. Kaya gusto niya dito makipagkita para hindi siya makita sa CCTV. At isa pa, kanina pa tayo naghihintay dito. Naiinip na yung anak ko sa sasakyan.
Oh my gosh, sis. Dandahan ka eh. Paano magiging scam eh? Sa kanya nga tong restaurant eh. Kaya high quality yung tao na yon. Oh, speaking, ayan, tumatawag na. Hello? Ah, magpa-park ka lang. Ah, siya, sige, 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 sir. Ingat po. Oh, ayan, andito na siya. Magpa-park lang daw.
Anyway, baka pwedeng puntahan mo muna doon si Zia. Baka naiinip na. Hindi ako na bahala maghintay sa client, okay?
Ah, siya, sige, sis. Ikaw bahala. Antayin ka namin dito, ha?
O, sunduin mo na lang si Zia. Dalhin mo dito.
Ah, ako na magsusundo kay Sia? Oh, siya, sige. Dito ka na muna, ha? Aalis lang muna ako.
Yes.
Iwan ko na yung bag ko.
Sorry, I'm late. Nice to meet you again. Alam mo, tagal ko na yung pagkakataon na to. Ito yung gusto ng daddy mo, di ba? Yung kalabel niya. Tagal ng panahon. Tagal ng panahon na inantay kita.
Charles, I'm sorry. Wala akong nagawa. Hinanap kita. Kaso, mahigpit si Daddy. Wala din akong magawa eh.
Alam ko yun. Alam ko na sobrang mahal mo ako. Kaya hindi ako sumuko. Kaya pinatunayan ko sa sarili ko na darating yung araw na magkikita ulit tayo. Alam mo, wala ka namang kasalanan eh. Naiintindihan ko yung daddy mo. Ayaw niya lang na mas mapasama ka. Pero alam mo, tagal kong inantay yung araw na to. Kasi walang araw na hindi ko inisip. Sa totoo niyan, pumunta ko lang Amerika. Hinanap ko kayo ng anak. Kaya lang, wala eh. Masyadong, masyadong mahirap sa atin yung panahon. Sandali lang. Asan yung anak ko?
Mami, sino po siya?
Anak, siya yung daddy mo.
Talaga po? Daddy, ang tagal po kita hinahanap.
Anak! Anak, sorry ha. Walang nagawa si daddy.
Pero kung isipin na hindi kita mahal, sobrang mahal ko kayo ng mami mo. No. Anak, sana hayaan mo ako makabawi sa'yo. Alam ko marami akong pagkukulang. Pero huwag mo isipin na di ko kaya punuan yun. Dahil walang araw hindi ko mainis mo.
Freeze! Sa araw na ito ay nasaksihan natin ang kwento ng dalawang pusong nagmamahalan. Sinubok ng panahon ang kanilang katatagan. Pero sa kabila ng lahat, lahat ng unos at anumang pagsubok na dumating sa kanilang buhay, nananatili pa rin sa isa't isa sa kanila ang pagmamahal. Gaano man kasakit ang mga pinagdaanan ng dalawang taong ito, patuloy pa rin sila sa kanilang kanya-kanyang buhay na umaasa na balang araw ay matagpuan nila ang tunay at wagas na pagmamahalan. Marami sa atin ang nakakaranas ng ganitong pangyayari sa buhay. Naway, mabigyan ninyo ng hustisya ang isa't isa na magkaroon ng panibago at makapagsimula ulit ng panibagong buhay. Kapiling ang isa at buong masayang <laughs> pamilya.
Parang essay! Binabalawak mo na!
Tayo, Marcos. Okay na.
Salamat po sa panunood dito sa amin.
Galing din naman.
Naway, At ito ang kwento ni na Charles at Virgo. Kasama ang kanilang unika iha na si Sia. Naway, nabigyan ninyo
Tama na, buwan na ako eh.